Suportado nina re-electionist Cebu City Mayor Mike Rama at Cebu gubernatorial candidate Pamela Baricuatro ang kandidatura ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa pagkasenador sa darating po na eleksyon. Yan ang tinutukan ni Aileen Navarro.
Sa ginanap na nationwide proclamation rally ng Pastor Apollo C. Quiboloy for Senator Movement kamakailan, parehong dumalo sina Cebu City Mayoral Candidate Mike Rama at Cebu Gubernatorial Candidate Pamela Baricuatro. Si Rama dumalo sa pagtitipon sa Ynares Gym, Pasig. Samantala si Baricuatro naman ang tanging local candidate na bisita sa proclamation rally sa Liloan, Cebu. Ang dalawa ay kapwa nasa hanay ng Partido PDP na pinamumunuan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sina Rama at Baricuatro ay ilan sa mga tumatakbong kandidato na tumindig para sa mga Duterte. PDP Laban at kamakailan ay hayagan nang inanunsyo ang suporta nila kay Pastor Apollo C. Quiboloy.
Kailangan natin si Pastor 53 Quiboloy sa Senado. Tama ba ako? Kailangan natin taong totoo, taong may puso, taong who will convert like all of you.
We need you to support leaders like Pastor Quiboloy, who has a tremendous love gyud for God, for the country, and for the people. So let us all stand together and support Pastor Quiboloy.
Ayon kay Miss Pam Baricuatro, ang KOJC ang naging instrumento sa kanyang pagiging kandidato ng PDP sa pagkagobernador.
For the love of social justice, kay wa ko kauyon sa ilang gibuhat ni Pastor Quiboloy, ning adto gyud ko sa Liwasang Bonifacio og didto na-discover ko sa mga taga PDP. So ila kong gihangyo nga, "Pam, palihog dagani ang Cebu." Di man ko politician. Di ko politician, philanthropist ko, ug social activist, aktivista gyud ko mao nang didto ko sa Liwasang Bonifacio. Karon, pag filing na of candidacy, wa man gyud ning pirma, wa man gyud ning files, ila kong gibalikan. Niani si Cabsec Evasco, istoryaan si Mayor Mike nga si Pam ang gusto sa partido nga mudagan. So, mao na, tungod ni sa KOJC, <laughs> sa akong pagtabang.
Samantala, di nag-atubiling dumalo ang dalawang kilalang Cebuano political bloggers na sina Ibi Jugalbot at John Abines na convener rin ng Hakbang ng Maisug Cebu. Sa ginanap na proclamation rally ni Pastor Quiboloy, ibinahagi nila ang kanilang obserbasyon sa kaganapan ng KOJC siege kung saan isa sila sa mga regular na ini-interview noon ng SMNI News sa kasagsagan ng pag-atake.
Ang KOJC, simbolo kamo sa ordinaryong tao, simbolo kamo sa struggle, simbolo kamo sa opresyon.
Pero wa mo magpadala, wa mo mahimong violente. Nibarog mo, nagpalaban mo sa Ginoo, unya karon naa si pastor magpapili sa legal o sa political fight. Karon ni ata nagsuporta. Ako dili ko relihiyoso, gipakatao ko, gi-school ko nga Katoliko. Even si June. Pero kaning atong bugno karon dili na ni about religion. Ang persecution sa KOJC is not about religion. It's about the basic human rights of each Filipino nga gibarugan ni Pastor Quiboloy. Mao nang naa mi sa iyang kilid, not because KOJC members mi, pero pareha mi ni Pastor Quiboloy, nibati mi sa atong nasod.
Basta kay ang maisog, suporta gyud kang Quiboloy, mga Dutertista, Quiboloy kay walay lig-on nga wa dili si mismo si BBM di mo daog kung wala ang SMNI. Wala ang KOJC, di siya mo daog. Bisag si Duterte gisuportaan gyud kini, usa kini kahaligi, usa ka foundation, usa sa pinakaligon nga organisasyon nga nitabang og ni serbisyo sa Pilipinas apan mao pay gidaog-daog.
Sa pagsisimula ng campaign period sa mga national candidates nitong Pebrero 11, nananatiling matatag ang KOJC at mga supporters ni Pastor Apollo C. Quiboloy kahit na hindi pa nila ito makakasama sa kasalukuyan. Subalit nakahanda ang mga ito bilang mga volunteers na iikot sa mga kabahayan upang ipaabot ang magandang hangarin ng butihing pastor para sa Pilipinas. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News, Cebu.